Preventive maintenance na naman tayo, kaya magpapalit tayo ng o-ring. Nagbabawas na kasi yung hydraulic oil. Share ko sa inyo kung paano magpalit ng ating o-ring. Kaya kailangan natin ibaba ang kanyang tapadodo. Ito ang kanyang upuan para komportable tayo magpalit ng o-ring. I-share ko din sa inyo itong nabili ko ang isang set ng o-ring. 419 pieces. Mura lang siya. In-order ko siya sa Shopee. Useful siya kasi ang daming sizes. Maliit hanggang sa malalaking size. Maraming o-ring ang ating traktora. Kaya useful dito ang o-ring na nabili natin. Bago po tayo maghugutan, tingnan muna natin kung saan nakapwesto yung mga timing mark para hindi po tayo malito pag binalik po natin. Bali, yan na po yung o-ring. Meron pong plastic na bushing. Yan po yung nagsisilbing lock ng o-ring. Magkabilaan po yan. Tigda dalawang pirasong o-ring po. Pero magkaiba po sila ng sizes. Ayan. Ito po yung madaling paraan para hindi na po natin tanggalin yung kanyang palaka. Kukuha na lang po tayo ng di-uno na tubo para matanggal yung kanyang shafting.
Dahan-dahan lang po kasi baka mahulog yung kanyang piston. Mas matagal po kasi ang proseso ng pagbaklas pati yung palaka tinanggal natin, kaya tinuro ko sa inyo yung shortcut na paraan para mapabilis. Kaparehas lang po ng kabila, meron din po siyang bushing na plastic. Pero mas malaki po yung size niya o-ring nitong kabilang side. Yan na po yung ating shafting. Meron na po siyang mga kanal-kanal na maliliit. Pero hindi pa naman siya yung ganun kalalim, kaya pwede pa. Kung halimbawa naman na sobrang lalim na eh, kailangan na natin siyang ipa-machine shop. Yung kanyang dalawang o-ring. Kaya hanap tayo ng kasukat niya. Yan. Ayan. Number 30 tsaka 28. Lapat. Sa left side po, mas mauna yung o-ring bago ipasok yung shafting. Saka natin isunod sa right side yung o-ring.
Ilang cropping na naman po ang ating bibilangin bago tayo magpalit ng o-ring. Kaya maraming salamat po sa inyong panonood. At salamat po at na-share ko itong aking konting kaalaman. Sana nakatulong sa inyo.